Last tip, mga boss, para hindi tukain ng naglilimlim na inahin yung mga itlog na ipapalimlim nyo sa kanya. Magandang buhay, mga boss. Ito na yung part 3 ng ating diskarte para sa ating pagbibreed para sa late born or sa mga panahon ng tag-init, mga boss. Sa part 1, natalakay na natin at naesplikang mabuti ang ating diskarte sa ating pagpa-priming. Sa part 2 naman ay ating naintindihan ding mabuti yung ating mga diskarte kung paano mag-select ng mga inahin na gustong-gusto ng magpakasta at ready to lay eggs na sila. Kaya diretso na tayo, mga boss, sa ating step number 3 na egg management system. Siyempre, ang pinakauna dyan ay kung paano tayo mangolekta ng ating mga itlog at kung paano tayo mag-ipon or paano natin maprolong yung kanilang fertility at syempre kung paano tayo magpapapisa dahil nga panahon ng tag-init. Sa mga panahong ito, mga boss, ay napakagagaling mangitlog yung ating mga inahin dahil nga nai-apply natin ng tama yung ating pagpa-priming at yung ating selection process. Pero pagdating sa pagpapapisa, malamang sa hindi ay mas marami ang bugok. Kaya napakahalaga na matutunan natin yung egg management system sa panahon ng tag-init. Bago tayo magpatuloy, mga boss, sa pangongolekta ng itlog ng ating mga manok, ay gusto ko munang i-share sa inyo ang pangunahing dahilan kung bakit mas marami ang nabubugok na itlog ng ating mga manok kahit pa kompleto at maayos ang ating pagpa-priming at ginawa na natin lahat ang tamang pagseseleksyon. Dapat nga ay mataas ang fertility rate ng mga itlog na inilalabas ng ating mga inahin. Ang pinaka dahilan kung bakit nagkakaroon ng maraming bugok na itlog ang ating mga inahin sa panahon ng tag-init or sa panahon ng late born breeding ay walang iba kundi ang epekto ng mainit na panahon. Huwag nating kalimutan mga boss na yung mga itlog na pinapapisa sa pamamagitan ng incubator ay nakaset sa average or sa pagitan ng 37.5 to 37.7 degrees centigrade ang kanyang temperatura. Depende sa kinaruruunan mong lugar dito sa Pilipinas. Ang ibig kong sabihin mga boss, kahit pa hindi nalilimliman or hindi pa naglilimlim yung inyong inahin sa kanyang pugaran, pag umabot ang init ng kapaligiran sa inyong lugar ng 37.5 pataas, automatic mga boss na yung similya ng inyong fertile egg ay unti-unti nang nabubuhay kahit hindi pa yan nalilimliman ng inahin. Ang sitwasyon na yan mga boss ay kalimitang nangyayari sa tanghaling tapat lamang. Pero pagkabandang hapon hanggang sa buong magdamag, yung klima ay nagbabago at bumababa na sa mas mababa sa 37.5 degrees centigrade ang temperatura. Na ang ibig sabihin niyan mga boss, yung itlog na nasa pugaran na nag-umpisa ng ma-incubate or mabuhay yung similya ay babalik na naman sa dati. Tumitigil yung incubation ng ating similya, therefore tumitigil din yung kanyang paglaki at pagdevelop. Sa madaling salita, nauudlot yung paglaki ng sisiw sa loob ng itlog. Kaya't hindi natin namamalayan mga boss, bago pa man kusang maglimlim yung ating inahin ay bugok na pala yung itlog na ating inaasahang mapisa pagkalipas ng 21 days. Ganito ang ginagawa kong diskarte para masolusyonan ang problemang yan mga boss. The best ang move na ganito mga boss, lalong-lalo na sa mga probinsya na napakainit ang kanilang klima. At subok ko na ito mga boss dito sa Qatar na sobra talagang init ang panahon. Magmula egg. Number 3 ay inuumpisahan ko ng kinukolekta isa-isa araw-araw ang inilalabas na itlog ng aking mga inahin. Minamarkahan namin sila mga boss isa-isa ng petsa ng pagka-harvest at breeding pen number para hindi sila magkahalo-halo at saka binabalot namin sila ng malinis na papel. Pagkabalot na pagkabalot namin mga boss, tsaka namin siya inilalagay sa refrigerator. Doon po mga boss sa loob ng vegetable bin. Pwede nyong ilagay mga boss sa kahit na anong posisyon sa loob ng inyong vegetable bin, pero huwag na huwag nyong kalilimutan na galawin o bilingin araw-araw para hindi mag-stack up yung egg white ng inyong itlog. Katulad nung ginagawa nung natural na inahin. 2 times a day mga boss, umaga't hapon nyo ikutin or bilingin yung itlog ay okay na. Makakatulong ito para mapanatili ang freshness at fertility ng mga itlog. Ito ang isang tip mga boss para sa mga kasabong natin na medyo malayo ang access sa kuryente o sa mga refrigerator, or lalo na kung ayaw ni Mrs. na maglagay kayo ng itlog ng Texas doon sa kanyang vegetable bin. Napakasimple yan mga boss na solusyonan. Bumili kayo sa palengke ng styrofoam na ice box. Yung medyo malapad na kasya yung isang tray ng itlog. Bumili rin kayo mga boss ng pitchel na kasya yung isang yelo. Yung normal na yelo mga boss na nabibili sa tindahan, yung nakasupot. Pag may nakolekta na kayong itlog mga boss, ilagay nyo na doon sa egg tray. Pero ang aking rekomendasyon ay gumamit kayo ng paper tray na nakapatong para hindi mabasa sa pawis ng yelo na nagmumula sa pitchel. Saka nyo takpan mga boss para mapanatili yung malamig na temperature sa loob mismo ng ice box. Napakasimple at napakaliwanag ang ating purpose mga boss para lang hindi ma-expose sa matinding init na lalampas sa 37.5 5 degrees centigrade yung ating itlog. Nang sa ganon, nakakasiguro tayo na hindi pa nag-uumpisang ma-incubate yung similya ng ating itlog bago natin sila isalang sa incubator or ibalik sa pugaran para palimliman mismo sa inahin. Isang tip na naman mga boss para sa ating mga kasabong na walang access sa incubator. Siyempre, balik tayo sa natural hen hatch mga boss. Paano? Iyong mga itlog ng ating mga inahin ay kinukuha na natin at iniipon doon sa ice box. Pag ibinalik natin sa pugaran ng ating mga inahin, malamang kaysa sa hindi mga boss ay kanyang pagtutukain yan at babasagin isa-isa imbes na limliman. May ibang opsyon dyan mga boss. Pwede kayong gumamit ng mga manok ninyo na may native blood na nagkataon na naglilimlim sa panahon na gusto nyo nang palimliman yung mga nakolekta nyong itlog. Pero kahit ganyang sistema ang ating gagawin mga boss, ay may porsyento pa rin talaga na hindi tatanggapin nung native na inahin yung bagong itlog na ipapalimlim nyo sa kanya. Unless na talagang yung inahin na yon ay tested nyo na na mabait at tumatanggap ng ibang itlog para limliman. Ito ang tested ko na na talagang effective mga boss. Ang ginagamit kong inahin para maglimlim sa aking mga naipong itlog ay walang iba kundi mismo yung inahin na nasa breeding pen na aking pinapalahi. Ibinabalik ko ulit sa kanya yung kanyang itlog mismo para limliman. 100% mga boss, hindi niya yan tutukain kahit Texas pa siya. Ganito ang diskarte na aking ginagawa. Di ba mga boss, kung maalala ninyo yung tip ko sa inyo ng pangongolekta ng itlog na ang kinukuha ko lamang ay magmula sa egg number 3 and so forth. Nag-iiwan ako ng 2 piraso ng itlog bilang kanyang arak-arak kung tawagin sa aming lingwaheng Ilocano. Huwag na huwag kayong manghihinayang at magkakamali na kunin lahat yung itlog sa kanyang pugaran. Sapat na yung dalawang itlog na yon na kanyang arak-arak para hindi siya tuluyang mapraning, ma-stress at magwala na basagin lahat ang kanyang makikitang ibang itlog sa kanyang pugaran. Nang sa ganon, magtuloy-tuloy ang kanyang pangingitlog hanggang sa maabot yung kanyang natural instinct na brooding cycle. Pag sure na kayo mga boss na naglilimlim na yung inyong inahin, ayun na yung time na ilabas nyo na sa umaga yung inyong inipong itlog sa vegetable bin or sa inyong ice box. Ilagay nyo siya sa isang lugar ng inyong bahay na sinasabing cool, dry place para doon siya pagpawisan at makapag-adjust sa normal room temperature bago nyo siya ilagay sa pugaran ng naglilimlim ng inahin pagsapit ng gabi. Huwag na huwag kayong maglalagay ng ipapalimlim na itlog sa tanghaling tapat mga boss dahil makikita yan ng mismong inahin at magiging dahilan yan para kanyang pagtutukain ang bagong itlog na inyong inilagay. At isa pang tip mga boss, huwag na huwag niyong kalilimutang alisin yung egg number 1 at egg number 2 pagkalagay nyo na yung mga itlog na inyong ipapalimlim para maalis yung kanyang comparison sa dati niyang itlog na inuupuan at nakikita araw-araw kaysa sa bagong lagay ninyo na itlog mula sa inyong mga inipon. Last tip para sa egg management during summer days mga boss ay kailangan nyong gumamit ng plastic gloves, cotton gloves, or any kinds of gloves para hawakan yung mga itlog paglagay ninyo sa pugaran para kinabukasan hindi magbabakat yung inyong fingerprint or yung pawis ng inyong kamay dahil nga summer doon mismo sa balat ng itlog. Good luck mga boss! Sana maging successful ang ating mga tips at diskarte para sa egg management at makapagpapisa kayo ng maraming sisiw para sa late born kahit pa napakainit na ang panahon sa inyong lugar. Hanggang sa muli!